Atras ng Cabanatuan. At ito po yung mga pasahero, mga kagulong. Yan po yung mga pasahero ng Cabanatuan. Talagang uh, lagi ang dami pasahero ng Cabanatuan. Ayan. Exclusive. Talagang exclusive lagi ang uh, pasahero ng Cabanatuan. Laging blockbuster ang uh, pasahero ng Cabanatuan, mga kagulong. Ayan. Kung papansin nyo po, puro Cabanatuan po ang pasahero na yan. Kaalis lang po nung isa niya na, kaalis lang. Pare, S C T X, Gapan. <laughs> Ayan, Gapan daw po, Gapan. Ayan. Yan po yan. Shoutout na lang po sa mga pasahero ng uh, papuntang Cabanatuan via Gapan. Talaga namang grabe ang pasahero ng Cabanatuan. Pagdarating, talagang puno ng puno ang Cabanatuan line. Yeah, Cabanatuan po yan, Cabanatuan. Biyaheng Cabanatuan yan, mga kagulong. Yan. Shoutout po, ma. Cabanatuan po kayo? S C T X Gapan. S C T X. Terminal. S C T X daw po ba yan? Sir, S C T X Gapan. Bulacan? Bulacan daw. Oh, Bulacan po pala to, Bulacan. Ayan. Ay, sa pagkakataon na yan, malamang hindi po kayo makakaupo. <laughs> Sunod na lang kayo. Shout out, pre. <laughs> Ayan. Sa dami po niya, no? Malamang ano, sitting yan. Ayan, yan po yung pasahero ng Cabanatuan, mga kagulong. Ayan. Tatanungin po natin. Sir, yung kasunod, S C T X na? Bulacan pa? Bulacan pa raw, sir. Alas kwatro na po ang S C T X. Hmm. Shout out mo na. <laughs> Ayan. Uh, shout out. Ayan po ha, mga kagulong. Ayan po yung ating uh, oh, shout out muna dyan, kagulong.
one thousand three Tarlac.
Ayan. <laughs> Ayaw po yung hawak niya. one thousand three. Ayan. Ayan, three four nine six. Balis na rin po yung Dagupan natin isa. Na three three seven five. At ito papasok sa three four nine six. Ayan, mga kagulong. Ayan po, update, update lang po dito mga kagulong dito sa Pasay five Star Terminal. Ayan.
Alright pa rin pasahero. Ayan, at update, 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 update lang tayo mga kagulong dito sa Pasay five Star Terminal. Ayan. Ito si three four zero three. three four oh three. Ayan. Papasok na sa kanyang slot.
Sir, saan ka pala, sir? Saan ka?
Ayan.
Tuwag ka.
Ayan, update, update lang mga kagulong, update, update dito sa Pasay five Star Terminal. Ayan. Talagang dinudumog ang uh, Cabanatuan natin mga kagulong, dinudumog. Ayan. Yan po, update, update mga kagulong dito sa Pasay. Pasay dito, update, update tayo. Update, update lang po tayo mga kagulong dito sa Pasay five Star Terminal. Ayan, pasahero natin.